So yo, what's up mga brad? So tapos na po kami nag-shipment patungo ng Dumaguete.
Ito po pala ang sinisip namin papunta ng Dumaguete. Ito po ay inorder ni Mister Customer, Mister Florindo Guangco ng Dumaguete, apat na D twelve mid-high bullet.
So ngayon, iba na naman po ang bintahan sa mga speaker ang dadaanin namin. So ngayon, una po namin pupuntahan ang G B S. At katapos naman po namin sa G B S, kami naman po ay dumiretso sa Macias Electronic Part and Supply. Dahil meron po kaming mga order doon. So dadaanin po namin para sa nasabi ko na na hindi po pwede na wala po kaming karga sa aming pag-uwi para makasave po tayo sa panggas. So ngayon, pupunta na po kami sa G B S ng Cebu. Bale, dalawa po ang tindahan na pupuntahan namin. Una po namin pupuntahan ay yung G B S Cebu. At pagkatapos po namin sa G B S, kami po ay dumiretso sa Macias Electronic Part and Supply dahil uh, meron po kami mga order doon. Tinawagan na po namin kanina para hindi po kami magtagal sa aming biyahe. Yan po ang sinasabi namin mga brad, kung makapunta po kami dito sa Cebu City downtown area, ay kailangan po meron po kaming karga sa aming pag-uwi. So ngayon, lapit na po kami sa G B S ng Cebu.
So ngayon, nandito na po ako sa G B S Audio System ng Cebu. So ngayon, pasok po tayo sa loob. Tingnan natin kung ano pong mga meron dito. So ayan, ang dami po pala. So ngayon, nandito na po ako sa loob ng G B S ng Cebu. Ayan, hindi lang po to, ngayon po ako nakapasok dito. Pero ngayon lang po ako nakapag-video. Ayan, napakarami po. At ito po ang in-order ko. Ayan, so shout out po sa iyo Mister Customer. So ito na po ang order nyo. So ito na po ang in-order namin. Dahil malaki po ang magnet, tsaka mura pa po yung presyo. So ito ah. So yan, ang dami po sila mga display dito. Powered na niya siya po sa inyo?
Ah, sir, nasa
Ah, nasa powered. Ayan, meron po sila dito mga display. Meron po daw na powered at meron ding ano, hindi powered. Ngayon, nandito na naman po ako sa Macias Electronic Part and Supply para mag-pick up po sa aming order. Ayan, ito po ang aming order. So, shout out po sa iyo, Mister Customer. Iwan ko lang to muna dito mga brad dahil kunin ko muna yung sasakyan dahil doon po kami nakaparking sa bintahan ng mga pintura at ito po ang nabili namin ng mga pintura.
At dumaan pa kami una dito sa bintahan ng mga pintura mga brad. Ayan, ayan po ang aming pintura. Ayan. Ah, speaker na. Ah, ito ang pinta dito. Ayan, tinakpan po namin dahil malakas po ang ulan. So ayan na po, pinick up na po namin. So yan, saradong sarado na po. May isa lang po sila dito na trabahante.